Hey, what's up guys? Yun oh, napakalaking sunog oh. Yan. Dito sa mismong city guys. Yan oh. Yun yung helicopter na kukuha ng tubig, kaya lang wala. Mag-isa lang niya. Ano guys, oh, ang sunog oh. Napakalapit na sa kawayan oh. Oh. Takot. Ano? Mga bahay dyan oh, sa ano na yan, bundok na yan. Itong mga bahay na to, malayo pa ng konti. Kaya lang yung mga bahay doon, hindi natin may close up eh. Mga bahay doon. Sa mga yan doon, sa gilid na yun, napakadelikado. Nag-umpisa daw sa ano ng kotse. May nasunog na kotse. Tapos sa tabi ng bundok yun. Kasi matagal nang hindi umulan dito guys. Yan. Napakadelikado. Ayan oh. Napakalakas na ng usok. Yan.
Catalunya. Es va cremar fa 2 o 3 anys es van cremar unes cases por ahí donde está Cuba, por ahí. Y era porque había bosques de eucaliptus al lado. I ara el que vol fer Catalunya és treure tots els eucaliptus, saps? Perquè crema molt allò, crema molt ràpid. O sigui que no hi hagi població, però que boscos d'eucaliptus. No. I diu la Sebastià que tot això són eucaliptus. Hòstia puta, tio. Ai, ai, ai.
Yun guys, yun guys, yun guys. Oh, napakalaki talaga niyan oh. May mga bahay na yata dyan. Diyos. Oh, linis. Oh. Dito yan sa Kumbaya guys, Kumbaya. Napakalaking sunog niyan oh. Out of control. Wow. So yun guys, lumaki na ng lumaki oh. Pati dito na yan oh. Dati mahina lang yan oh. Kanina. Oh. Yan, napakalakas na din yan. Yan, madaming bahay dyan oh. Yan. Mga bahay dyan, mga buildings. Sa side na yan. Yun, oh, mga ulit yun dun. Yan oh. Oh my God. Wow.
Napakalaki niyan. Dalawang chopper lang ang ano, nagsusuffocate pero hindi kakayanin yan. Yan o. Umakyat na. Masama pag bumaba dito yan o. Wow. Mamma mia. Halos matagal pang hindi umulan dito eh. 3 buwan yata na hindi na umulan daw. Kaya talagang tuyong-tuyo yung mga dahon, puno. Yan o.
Y ese no es ni siquiera de los bomberos, ha sido de la policía eso.
Sí. Ese ya ve.
Eso te digo, ya eso ya se fue hasta arriba.
Yeah.
No, loco, no.
Oh. Oo. Sayang yung gubat na yan guys. Hello.
Està, no conec, no passa res. Jo te veia que
So yun guys, lumaki na lang lumaki. Ayan o. Yung apoy, panlumo. Ayan o. Hindi na kaya ng ano dyan. Talagang chopper na lang ang pwede dyan. Ayan o, napakalaki na ng sunog guys.
Hey, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. Inyo, o, papakita ko sa inyo yung sunog. Kung ano bang sitwasyon guys. Dahil nakita ko kanina may usok pa. Hindi pa totally na napatay, ano? Kaya tingnan natin guys. Let's go. Hindi pa fire out, no? Hindi pa totally na ano na patay or ayan. Medyo lumalaki na naman guys dahil ayan, umaga na, tanghali, I mean, dahil pag mainit, ayan, medyo lumalaki. Yan yung usok. Yung kahapon doon, yung isang sunog, yung part na yan, yung bundok na yan. Yung city ng Quito ay nandun, yung mga building doon sa gitna ng bundok na yan. Yung city ng kapital ng Ecuador, ano? Quito. Ayan. Ayan po talagang ano. Ayan, may mga chopper na palang nag-ano dyan, no? Nag-ano ng tubig. Hindi lang kita. Ayan. Kita akong isa doon. Ayan. Napakalaki ng sunog kahapon. Ayan. Pinapanood natin dyan sa news. Ayan. Ayan, usok. Ayan, kita hanggang dito. Okay na usok hanggang dito guys. Ayan.
Intensa humareda, como registró Televistazo en estas imágenes aéreas.